Hello, mga kabukid! Ngayon na may tuturuan ko kayo kung papaano nyo mabilis mapuno ang inyong 60 minutes K views.
Wow!
Listen, mga kabukid, napakasimple pong gawin para po mapuno ang ating 60 minutes K views. Panoorin nyo po hanggang dulo para inyo pong maunawaan at maintindihan kung papaano po mapuno ang ating 60 minutes K viewed, mga kabukid.
What?
Marami din pong nagsasabi na dapat po palagi tayong nagla-live para mabilis daw po ang pagpuno ng ating 60 minutes K viewed. Opo, tama din po yon. Pero po maraming nahihiya at natatakot pong mag-live dahil kaso baka po wala daw manood sa kanila. Yan po ang bentahe ng hindi mga marunong mag-live at natatakot pag sila'y nagla-live dahil baka nga daw po walang manood. Pero wag po kayo mag-alala. Kahit po walang nanonood, ay dapat po kayo ay nagla-live din.
Yes!
Okay lang po kahit walang manood. Dahil diyan po masasanay kayo, magkamali man kayo, okay lang dahil wala pa naman masyadong manunood. Compare po doon sa marami ng manunood, pero pagka nagkamali kayo, marami nang magko-comment at minsan hindi nyo pa masasagot kung ano po yung kanilang mga tinatanong. Kaya kailangan po muna, magsanay po muna tayo utay-utay mag-live.
Nice.
Pero kung talagang hindi nyo po kayang mag-live, ang marapat nyo pong gawin ay gumawa po kayo ng long form video sa atin pong mga profile. At yan po ang the best way na gawin ang long form video na gagawin natin.
Wow!
Dahil yan po ay hindi na mawawala sa atin at yan po ay talagang nakalagay na sa ating mga profile, yung ating mga long form video na yan.
Wow!
At alam nyo rin po ba kung anong benefits ng longer video natin sa timeline?
Paano masabi?
Alam nyo bang pag nasa timeline na natin ang ating long form video, hindi na po mababawasan ang ating 60 minutes K viewed nito.
Sana all.
At the same time po, habang pong may nanunood ng ating video, ay ito po ay pataas ng pataas ang ating 60 minutes K viewed. At dapat po nagsasanay tayo ng mga longer video at diyan po, dyan malalagyan ni Boss Meta ng mga ads ito.
Wow!
At pag kayo po ay nakaset up na at eligible na po kayo sa stream ads, ay hindi na po mahihirapan si Boss Meta na maglagay ng ads dito.
Nice.
Wow!
At alam nyo rin po ba ang bentahe pag marami po kayong nagawang long form video?
Ganito po yan. Pag marami kayong nagawang long form video, ay pwede rin nyo pong i-apply sa Reels ang inyong mga video. Pwede nyo pong i-cut-cut at putol-putulin ang inyong mga video para po ma-upload nyo rin sa Reels. O diba, dalawa po ang inyong pwedeng uploadan.
What?
At mapapanood din po ng mga nagpa-follow sa inyo sa Reels. Dahil minsan po hindi po kayo friend sa ating mga profile. Kaya mapapanood rin po niya ang in-upload nyo sa Reels, ang inyo pong kinat sa longer video. Yan po ang bentahe pag marunong kayong gumawa ng long form video.
Yes!
At alam nyo rin ba mga kabukid, pag marunong kayong gumawa ng longer video, ay mas mabilis itong ipadala ni Boss Meta sa malawak na pwedeng manood nito.
Wow!
Dahil alam nyo kung bakit? Dahil dito nakikita niya na tayo'y nag-e-effort pag tayo'y gumagawa ng long form video.
Sana all.
Hindi katulad po sa Reels na 90 seconds lang. At pag tayo po'y nag-upload sa Reels, ay kailangan po natin na talagang tayo'y mag-engage dito araw-araw.
What?
Pero syempre po, kailangan po nating pagsabayin rin. Dahil po may sinusunod tayo dito na platform. Kailangan po tayo po ay makipag-engage para po ang atin pong dashboard ay hindi po mamula at panatilihin po nating palaging berde pag tayo po ay laging nakikipag-engage sa ating mga kasama dito, lalo na't sa ating mga content creator. Kaya ang mai-suggest ko sa inyo mga kabukid ay magsanay na kayong gumawa ng long form video nyo.
Woo!
At dapat po dito, informative po ang inyong i-upload na video para ma-hook po agad ng mga audience ang inyo pong mga video na inia-upload. At para din po mawili silang panoorin. Dapat po entertainment ang inyong mga ginagawa dito at kapanapanabik ang inyong mga ginagawa na long form video.
Wow!
At dito po, kung talagang gusto nyong maging creator, ay pag-aralan nyo din po utay-utay ang pagbablog. Para po pag dumating yung oras na gusto nyo na rin pong mag-vlog, ay hindi na po kayo mahihiya diyan. At dapat po mga kabukid, maging friendly din po tayo dito. At dapat maging palakaibigan palagi.
Wow!
At dito po talaga pag pinasok mo ang content creator, ay kung sino pa yung hindi mo kilala, ay doon ka pa susuportahan.
Wow!
At dapat po maging mabait lamang. Ay siya, hanggang dito na lamang po uli. At sana po ay nakatulong po sa inyo ang aking pong pagbibigay ng advice. At sana po yung hindi po talaga kayang mag-live ay gumawa na po tayo agad-agad ng mga longer video po natin. Maraming salamat po at pa-follow na lang po uli kay Kabukid. Thank you! God bless you all!